Sa karugtong ng ating kwento, nalipat na ang eksena sa Central Temple ng Song Family kung saan makikita ang maraming tao na nagsasagawa ng isang ritual. Pinapakilala ni Mister Song Tian ang kanyang sarili sa mga ninuno at nagmamakaawang protektahan ang pamilya nila. Sana naway maging kaaya-aya ang hangin, mahina ang mga ulan, at naway makaakyat sila ng hakbang-hakbang. Biglang may lumabas na pulang usok na nagsasalita na ang sinaunang espiritual ng mga labi, ang dugo ng isang dalaga, sakripisyo, at tulungan daw siyang bumaba. Sumangayon dito si Mister Song at sinasabi sa ninuno na huwag daw itong magmadali. Sa lalong madaling panahon ang kanyang mga apo daw ay ibibigay ang lahat ng mga ito. Sabi ng kanyang ninuno, sa loob daw ng susunod na tatlong araw, ang apocalypse, ihanda daw nito ang kanilang sarili ng mabilis. Nagulat dito si Mister Song, sa loob daw pala ng tatlong araw ang apocalypse, ano daw ang sinasabi nito? Bigla niyang napagtanto na maaring ito daw ay hindi na niya tinapos ang kanyang sasabihin. Bagkus sinabihan niya ang lahat ng bumili ng malaking bilang ng mga tubig at pagkain. Kung hindi daw siya nagkamali, ang katapusan ng mundo ay nalalapit na. Sinabihan niya pa ang isang lalaki na sabihan daw si Shijun na dalhin daw ang mga tao ng madali. Kailangan na daw nilang isagawa ang pagsasakripisyo. Ngunit nagulat ang lahat ng biglang may sumira ng kanilang pintuan. Dumating dito ang ating bida. Hindi na daw nila kailangan magkagulo pa. Pumunta na daw siya dito ng mag-isa. Hinagis nito si Shijun na kinagulat ng kanyang ama. Ano daw ang ginawa nito sa kanya? Ang tapang daw naman nitong pumasok sa kanilang templo. Alam daw ba nito kung nasaan ito? Inutusan nito ang kanyang mga tauhan na tapusin daw ang ating bida. Dahan-dahan lang lumalapit ang ating bida at biglang pumikit. Pagmulat ng kanyang mata ay lumabas na dito. Nakikita nito ang kahinaan ng mga kalaban at inutusan niya na ang apoy sa kanyang mata na sumulong. Isa-isang pinatatamaan ang kanyang mga kalaban at ang lahat ng mga ito ay natalo niya. Pagkatapos ay dahan-dahan na siyang lumapit kay Mister Song at kinumusta ito. Tinuya siya ni Mister Song at naglabas ng baril. Sinasabihan niya pa ito na ninanais daw ba nitong mamatay. Nang kinalabot na nito ang gatilyo ay kumumpas lang ang ating bida na nagawang pasabugan ito sa kamay ni Mister Song. Habang lumalapit, nakangiting sinasabihan ng ating bida si Mister Song na huwag maglalaro ng mga nakakasabog na gamit. Iniisip pa nito kahit daw ito isang bagong gising lang. Ang unang antas, kakayahan, ang kapangyarihan ng impyernong apoy ay katakataka. Sa ngayon, ang kaya niya daw kontrolin ay sampung galon ng apoy ng sabay-sabay na may lawak ng dalawang metro na tumatagal ng sampung segundo. Kung meron daw madaling masunog o kaya naman pampasabog na materyales, ang epekto daw ay nagiging mas mabuti.
Tinawag ni Mister Song ang ating bida na isang demonyo at lumapit ito sa altar na nagsusumbong sa kanyang ninuno na ang pamilyang Song daw ay nasa bingit ng pagkalipol. Ngunit ang mga dugo daw ay hindi mapipigilan. Magpakita daw ito sa kanya. Biglang lumabas dito ang isang nilalang at sinasabing siya daw ay si Wode, ang apoy ng sinaunang bituin ng Yingwo. Sinabihan nito ang ating bida na isang maruming nilalang. Lumuhad daw ito sa kanya habang nagpakawala ng isang malakas na apoy na tumama sa ating bida at napaluhod siya. Nagtataka naman si Mister Song na hindi na daw masakit ang kanyang kamay pati ang ibang mga kasamahan nito ay mistulang gumaling. Tumatawa ito at sinasabing ang makalangit na bituin ay nagpakita. Ang matuwid na Diyos na sumira sa mga kasamaan. Ang ating bida daw ngayon ay tapos na. Biglang tumambad ang isang malaking nilalang sa harap ng ating bida. Gaya daw ng kanyang sinabi, mukhang ang pamilyang Song ay may kaukulang kaalaman sa apocalypse na ito. At mukhang may isang makapangyarihan ang nasa likod ng mga ito. Ninanais lang daw niyang magnakaw ng ilang antigo para magkaroon ng kaunting pera. Ngunit napunta daw siya sa isang bagay na mas malaki. Gumawa ng pag-atake ang nilalang na si Wode, sinubukan niyang apakan ng ating bida ngunit nagawa naman itong ilagan. At sa pangalawang pag-atake naman ay isang suntok. Na halos akala ni Mister Song na natalo na ang ating bida. Ngunit nagulat siya sa kanyang nakikita dahil buhay pa rin ang ating bida at may isang malaking itim na oso ang nasa tabi nito. Bago siya tamaan ng pangalawang atake, sinabihan siya ni Sudaji na si Wode Xingjun, na isang apoy na bituin ay isang likas na spiritual na apoy na mahigit isang libong taon ay nakaipon ng napakalaking halaga ng spiritual na kapangyarihan. Salamat daw sa mga handog ng pamilya Song. Siya ay ganap ng nahayag sa mortal na mundo. Kung magagawa daw nilang mahuli ito at makuha ang kapangyarihan, ang kakayahan ng spiritual at enerhiya ng apoy at ang pagkontrol sa apoy ay tataas ng sobra. Tanong ng ating bida kay Sudaji, ano daw ang ninanais nito? Sa ngayon daw, ang spiritual na kapangyarihan ng The Great Evil Talisman ay hindi sapat. Ngunit kung siya daw ay makikipagsapalaran, meron daw silang pagkakataon na magtagumpay. Tanong ng ating bida kung totoo daw ito. Paano daw ito? Maaaring ilabas ang isa sa kanyang mga spiritual na enerhiya at ilagay ito sa Great Evil Talisman para mapalabas daw nito ang isa sa kanila para tumulong na matalo ang Diyos na ito. Kung ganito lang daw pala, sabi ng ating bida, ay magagawa daw niya ito. Ngunit kung spiritual na enerhiya ay manggagaling sa kaluluwa. Kung siya daw ay mabigo na mahuli si Wu De Xingjun at hindi niya maayos ang kanyang kaluluwa sa oras, siya daw ay mamamatay at ang kanyang kaluluwa ay mawawala ng tuluyan.
Kung ganito, sino man daw sa kanila ang kanyang ilalabas ay hindi madaling makakatakas, tama raw ba? Tumawa lang dito si Sudaji. Tinanong nito ang ating bida, malakas daw ba ang loob nito na tumaya? Sagot ng ating bida, bakit naman daw siya pupusta? Ginamit nito ang kanyang apoy sa mata at tumama sa anting-anting na hawak niya. Nagulat dito si Sudaji na nagtatanong kung ano daw ang ginagawa nito. Inilagay daw niya ang infernal fire seed dito sa anting-anting. Kapag daw siya ay namatay, ang internal fire ay mag-aapoy at ang anting-anting ay masisira. Wala daw ibang tao sa mundong ito ang makapagbubukas ng bilangguan nang wala ang anting-anting na ito. At hindi na daw nila makikita muli ang liwanag ng araw. Kaya siguraduhin daw ng mga ito na makakabalik siya ng buhay. Alam naman daw ng mga ito ang kanilang gagawin. Ginamit na nito ang anting-anting at inaabsorb ang kanyang spiritual na enerhiya na nagbigay ng liwanag sa kalangitan ng impyerno na nakikita ng lahat ng mga bilanggo na ito daw ang daan para makatakas. Nagsisigawan ang lahat na hayaan daw silang makaalis. Sa itaas ng toreng ito ay pinapakita ang ating bida na naghahandang ipalabas ang Great Guardian Demon na si Logia ng Mountain in the South Sea. Ang itim na oso ay pinakawalan upang makipaglaban. Bumukas ang kulungan ng itim na oso. Pagkalabas nito, sinabihan siya ni Sudaji na isang bulag na oso. Huwag daw itong gagawa ng kalokohan. Kailangan daw hindi mamatay ang kanilang prison master. Nagmamadali na itong tumalon sa itaas ng tore at lumabas sa harap ni Wode na umaatake. Nagpakawala pa ito ng isang malakas na sigaw na sinasabing sa wakas siya daw ay naging malaya. Paulit-ulit pa niyang sinasabi na ito daw ay hindi kapani-paniwala. Bigla itong binatukan ng ating bida at sinabihan itong gawin daw nito ang kanyang gagawin ng mabilis. Ang kanyang spiritual na enerhiya daw ay hindi tatagal. Gusto daw ba nitong siya ay mamatay? Nauunawaan naman daw ito ng itim na oso. Siya daw ay laging tapat. Tama daw na siya ang pinili nito. Sinasabi pa nito na ang isang maliit na elemental na Diyos ng mga elemento ng apoy ang nangahas na humarang sa kanyang daanan. Ibigay daw sa kanya ang espiritong apoy, sunod-sunod niya itong inaatake na halos wala na siyang magawa. Magsasagawa sana si Wode ng isang pag-atake ngunit hinampas ng itim na oso ang kanyang muka at patuloy niya itong inaatake at sinasabihan na ang lakas daw ng loob nito. Pagkatapos sinasabi ni Wode na ang Diyos na ito ay lumagpas sa hangganan ng mundo.
Hindi daw niya magamit ang lahat ng kanyang lakas. Kailangan daw niyang tumakas. Ngunit biglang may isang lubid ang humila sa kanya na hawak pala ng ating bida at sinasabing ang pagtakas daw nito ay huli na. Ginamit nito ang God Binding Rope na nagawang pumulupot sa buong katawan nito. Dito na po nagtatapos ang ating kabanata, abangan ang mga susunod pa nating upload. Huwag din kakalimutang mag-like, share, subscribe at e-click ang notification bell, para lagi kayong updated sa mga susunod pa nating mga video.